Ito po ay naglobohan na ang pintura dahil sa sobrang kapal at the same time natutuklap pa. So ginamitan ko po ito ng portable sander at lihang one hundred twenty grit. Katulad din po nitong tapalodo, ayan po, oh, puro bulutong na at nanunuklap pa. Kapag tayo po ay mag-repaint, no, una po natin gagawin ay suriin po muna natin yung ating i-repaint. Ayan, katulad po niya, may mga bulutong at natutuklap. Dito sa pagkakataon na ito ay pwede po tayong gumamit ng Stripsol. Ayan, paint remover. Ang gagawin lang po natin ay papahiran lang po natin yung portion na ating babakbakin. Ayan, katulad po niyan, pahiran lang po natin yan. Then, kapag yan po ay ating uh, napahiran na, hayaan lang po natin uh, ng ilang uh, segundo hanggang ito po ay lumambot. Then, kapag ito po ay malambot na, gagamitan po natin ito ng paleta. So, ayan po, tatanggalin po natin yung umalsang pintura. Then, kapag uh, medyo manipis na at alam nyo masasagad na sa plastic, wag na po natin itong lalagyan pa ng Stripsol. Kasi may tendency po na malusaw yung plastic. May mga plastic po kasi na nalulusaw po kapag nalalagyan ng Stripsol. Sa pagbabakbak po ng pintura ay talagang napakahirap naman. Kaya dito talaga kailangan sasamahan po natin ang sakripisyo at pagtsatsaga para maging maayos po yung ating trabaho. Talaga mahirap po mag-repaint ng isang uh, i-repaint natin ay palpak at sobrang kapal na. So hindi natin basta-basta ito papatungan na lang ng pintura. Kailangan uh, ilabas po natin yung plastic o kung may original paint, ilabas po natin yung original paint, saka natin ito pintahan ng bago.
Kapag mayroon pong pintura na mahirap lihain at talagang makapal pa, lagyan po natin ito ng Stripsol. Then, hayaan lang po muna natin yung Stripsol ng ilang segundo hanggang siya'y lumambot. Then, pagka malambot na po, gamitan po natin ulit ito ng paleta. Sa pagkukutkot po ng paleta ay dahan-dahan lang po, gaanan lang po natin ang ating mga kamay. Baka masugatan po kasi ang plastic pag tayo po ay nagpadalos-dalos. So, ingat lang po sa pagkutkot ng paleta. Malambot naman po yan. Then kapag malapit na masagad, lilihain na po natin yan ng lihang one hundred twenty grit. Wet sanding din po, no? Hanggang sa maubos na po ng tuluyan yung pintura at lumabas na po yung pinaka-plastic niya. So, ganun lang po ang pamamaraan. Uh, ulit-ulitin lang po natin ang paglalagay ng Stripsol. Then, hayaan ng ilang segundo yung Stripsol na nakababad sa pintura. Then, kukutkutin na po natin ito ng paleta kapag ito ay malambot na. At pag ito ay malapit ng masagad, lilihain naman po natin ito ng lihang one hundred twenty grit wet sanding po. Ulit-ulitin lang po natin yung ginagawa natin pamamaraan hanggang sa mawala na po yung pintura at lumabas na yung plastic. Pero ingat lang po tayo na malagyan yung plastic kapag tayo po ay naglalagay ng Stripsol. May mga plastic nga po talaga na nalulusaw po o kayang palambutin ng Stripsol. So ang lagyan lang po natin ay yung mga pintura. Basta ulit-ulitin lang po natin hanggang sa tuluyan ng maubos yung datihang pintura.
Sana po ay makatulong sa inyo ang video kong ito at kung ito po ay inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para manotify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po, muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers T V. Thank you for watching, keep safe, and God bless!